Okay.
Wala ka katawan niya, pare. Si Ronald Singer.
Tangina nga, nag-steroid ka ba?
Yung si pare, papel, papel, papel,
Ba't ang laki ng katawan mo? Ano ba tinira mo?
Kendi yan. Para kakakilig.
Par, ito, seryoso. Hindi ko alam kung sino mauna sa atin dalawa.
Ito pa. Kape na
Basta ang mahalaga, hindi kita nakakalimutan.
Ano minumi, pare yung itanasip ng hati na sa ha.
No problem, no problem. Alam natin ang isa't isa. Pare tayong, alam mo kung sino ako, alam ko kung sino ka.
Pare, makabalik na kami ulit. Okay.
Di ba? Kumain ka na ba?
Siya yung, pare, sa salong pasagad na sa kalang. Baho, di pare, nasi ko kay Herodes, sige pare, matindi. O, sarupat, ay, sa Rubo Pats.
Tumabi ka, tumabi ka.
Ate sa, ipis, okay, ba't spirit pare, labanan din ang pilit mo na.
Talaga rito ka. Kumain, bili mo na ng pagkain yung ano.
Pare, bawasan mo mga tingin naman ang ay kabuhay.
Ang inang payat mo na.
Sa kabalyero sa doon.
Ano pulutan?
Hindi mag-iantigil-tigil na lang.
Mamili ka kaya?
Pang saan ang ano mo? Anong paborito mo?
Pare, kukumpara na muna.
Cucumber.
Kobra. Huwag kang magkakobra. Wala naman tama ang kobra eh.
Pare, tayo talaga sa inumas.
Ano ba naman? Pagkain na lang.
Pare, Emperador Biskis ka. Ano, biscuit light, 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 light.
Huwag yun. Bahala naman. Ano lang, yung ano, gusto mo yung ano, tuna at saka escape.
Sige.
Ikaw lang bahala mamili.
Pare, mga orkestra de verdad, alam mo naman sa Cavite, si Patunay, Kapampangos, pare.
O ayan, no, bahala ka. Ay, yung ano.
Wala na dapat ba? Basta sa dalawang raan, ano mga Ay, yung araw, 15, lahat na 12,000, okay.
Sorry ah, sorry ah, sorry.
Liberin mo, dating pupuntahan yan. 15,000 ka na kayo magbalik, pare. Sa araw kasi, pare, ulam at kanin. Ako yung alpaka paro, patsibog ng kanin at ulam rin. Ay, ako kasi,
Tumabi ka rin, napapasagsa ka.
mga pare, basta magbisita tayo sa
Basta tayo magkatropa habang buhay.
Aircon system na pare, no, kasi makabuhayos ka, pare.
Oh.
Ay, ganito na, pare.
Are. Ayun na. Hindi tayo maglilimutan.
Ah, mas wala, pare, sa ninyo.
Ang ano, Macbeth yan, uy.
Ay, kaya ko sa oras na.
Tata.
Ay,
Ikaw at ako ay magkatropang baliw nung araw. Kaso lamang, <laughs>
ay, yung kayo, ano na. Ay, mga dayan.
gago kami!
Pumunta sana ako na siya muna ko request sa mga.
Gago kami, Nepax!
Kasi yung pakayos sa si Epa sa tuna.
Tangina ka! Indiano ka na yata eh!
Ay,
<laughs> Indiano ka na ba?
ay, ko kasi sa solo.
Ah.
Hindi ko ano ya. Uwe,
Oh, magpaalam ka na sa mga viewers natin. Hindi ko alam kung sino mauna sa ating dalawa.
ay, pauna ka na sa Lasigana sin caramel, sin Basay TV of problem.
Ang mahalaga, naging magkaibigan tayo. Bahala na si Lord.
Okay yun.
<laughs> Indiano!
Lalo gani, pare, di Sinabi na sa building.
Indiano ka, Indiano ka to.
Hindi ba ako close lighting ako ate Romney King mo?
Indiano ka na, riyan ka na, uwi na ako.
Ano ba? Thank you para sa mga kakalinga sa para sa mga iba na kong sabong.
Naka, wala yabit ka bumanggit ng ganyan.
Para ano ng mga ng bituka meron sa hindi ko
Hindi kita makakalimutan, siyempre may pamilya na, kaya hindi kita araw-araw na, ano.
kasi basta rin malupit ano.
Ang mahalaga,
Kaya mga sa mga sa depende, puti at itim si Adriano Limares, parang nag-iisa sa simbahan natin ng mga praning na sila.
last, last, last shot, last shot, last shot, last shot.
Yung saan nag-aapel paso na. Parang kinalikod ko pa, Francis Awa.
Ito na lang siguro magiging remembrance ko. Para sa iyo.
Ay, ano ka, nakakasalsal ka, ano. Parang lalaman ka ng lahat, ano.
Ikakasal ako. Ikakasal ako sa November 7.
Pare, aso, pusa, diplomatic inquiry, kayo mga star at mga buwan na libig at araw.
Ikakasal ako sa November 7 sa Somerset. Alam mo ba Somerset?
Kasi pare, mag sa umang, pare. Nene na, pare, kumain ka na ba? May pera ka na ba?
Papaalam na ako.
Nene na para sa'yo mo. Pare, bakit sa lupa? 25 yan, para sa buong Si Kim, sige, ma'am niyo na Pero sabi ko, mukha nga may yung buso ko.
Stone free yun. Anghel sa lupa. Sige, naroon na. Magkasama kami kanina.
Wala mang anak ko eh, okay.
Tara na, tol. Ano, pahinga ka na.
Nung kailangan mo ano, kami sa iglesia ni kamusta?
Salamat sa... Walang ano ito. Itong vlog na ito, walang ibig sabihin.
Makabuhay ng mamang buhay. Pare, pwede rin.
Si EPUNKS, kami ni EPUNKS ay magkaibigan.
Pwede rin ba? Ah, pwede rin.
Wala kayong pakialam kung anong sasabihin niyo sa akin.
Nasa, wala pala sa...
Bye-bye, pare.
Ay, papayo, sa
Bye-bye, bye-bye.